Yung unprogrammed appropriations na naka-standby sa loob po na A I C S. Ah, may mga pagkakataon po kasi talaga na kailangan nating mabatak yon. Ang, ang, sa totoo lang po, ang takot ko po kung i-wipe out natin lahat ng laman ng unprogrammed appropriations. Halimbawa po, ito pong mga nakapaloob sa Strengthening Assistance for Social Programs. If there comes a time that there's a, sana naman po sa awa ng Diyos hindi mangyari, pero kung magkaroon po ng malaking kalamidad, um, kung magkaroon po ng kailangang national health emergency na kailangan pong respondihan, kung hindi po natin bibigyan ng legal basis for um, for funding these items, hindi po tayo makakabatak. Um, siguro po, bukod po sa ngayong taon na nakabatak po tayo ng limang bilyong piso para po um, tugunan at rumisponde po doon sa mga um, naapektuhan ng bagyo at uh, lindol sa Masbate, sa Cebu at Davao. Several instances in the past. Um, in terms of COVID, actually po, unprogrammed appropriations yung unang binatakan ng gobyerno um, para agad-agad na ma- matulungan yung mga health um, emergency practitioners, um, yung mga frontliners natin, dun po bumatak sa unprogrammed appropriation. So there, um, I've had this conversation with the D B M um, as to what could happen if we take out all of the items under unprogrammed appropriations. And they were saying that, yes, um, that's a possibility, but we really lose our flexibility to respond to emergencies and unforeseen circumstances. Kasi po, sa ilalim ng N D R R M F, meron pong nandun. Uh, merong roughly thirty billion pesos, tama ba, na nasa calamity fund. Pero yung calamity fund kasi, dadaan yan sa O C D. Tapos may specific uses lang na pwedeng um, lagyan ng, ng calamity fund. So yun lang po. We, we lose our flexibility. So ang take ko po doon, I am very much open to reducing unprogrammed appropriations, pero sana po we retain the, um, the purposes that are really needed.